Siyam na taon na rin ang nakalipas, simula noong unang pumasok sa pro scene si Ye Xiu at napanalunan ang unang kampyonato ng larong Glory. Makaraan ng sampung taon simula nung unang inilabas ang game na ito, ay sobrang popular na nito ngayon at umaabot na sa isang daan at tatlumpung milyon ang players nito sa buong mundo. Sa loob ng halos mag-isang dekada niyang pagiging pro player, ay marami na rin professional teams ang nabuo, kung saan marami na ring pro players ang nakilala at sumikat. Ngunit si Ye Xiu lang ang binigyan ng title na Alamat at tinatawag din na Battle God. Nagawa niyang buhatin ang kanyang grupo ng tatlong magkakasunod na taon upang maging kampiyon. Ngunit wala nang naging improvement ang kanyang mga kagrupo kaya anim na taon na silang sunod-sunod na natatalo at ang kanilang team ay bumagsak na rin sa rankings. Kasalukuyang nagpa-practice si Ye Xiu nang pumasok sa kanyang kwarto si Mu Cheng. Isang magandang dalaga na si Mu Cheng ngayon at isa na rin siyang pro player. Sumali siya sa Excellent Era noong Season four. Pumunta sila sa meeting ng Excellent Era, kung saan isinisisi ng ibang mga miyembro kay Ye Xiu ang anim na taon na palpak na performance ng kanilang grupo dahil siya ang kapitan nito. Sinabi ng manager na napagdesisyonan na ng board na siya ay palitan. At ang ipapalit sa kanya ay si San Chiang, siya ang Rookie of the Year noong nakaraang season. Si San Chiang na ang magiging bagong leader ng Excellent Era, at siya na rin ang gagamit ng kanyang account na si One Autumn Leaf. Ito ang sikat niyang karakter na isang battle mage, na sampung taon niyang pinaghirapan. Subalit nakakontrata ito sa Excellent Era, kaya kahit labag sa kanyang kalooban ay kailangan niyang ibigay ang account. Tinatawanan siya ni San Xiang dahil nanginginig ang kanyang kamay. Sinabi niyang ipapakita niya sa lahat kung paano ang tunay na paggamit ng isang battle mage. Sinabi ni Ye Xiu na huwag niyang gamitin ang kanyang karakter kung magyayabang lang siya. Sinabi ng manager na dahil sa sitwasyon ng team, wala na silang maipapagamit na account sa kanya sa kompetisyon. Kaya simula ngayon ay magiging training partner na lang siya ng team. Ngunit ayaw ni Ye Xiu na maging reserba lang sa likod ng grupo. Kaya sinabi nitong gusto na niyang putulin ang kanyang kontrata. Pinigilan siya ni Mu Cheng. Ngunit inaasahan na ng manager ang sasabihin ni Ye Xiu, kaya naghanda na ito ng mga papeles. Sinabi niyang wala siyang babayarang multa sa pag-terminate ng kanyang kontrata, ngunit kailangan niyang ianunsyo na siya ay magreretiro. Sinabi ni Mu Cheng na masyadong brutal ang kondisyong ito. Dahil kung sasabihin ni Ye Xiu na siya ay magreretiro ay isang taon siyang mababan at hindi pwedeng makalahok sa kompetisyon. Tatapusin nito ang professional career ni Ye Xiu dahil kahit twenty-five pa lang siya, ang edad na ito ay matanda na para sa isang pro player. Sinabi ni Ye Xiu na huwag siyang mag-alala at pinirmahan ang termination agreement.
Lumabas na si Ye Xiu sa gusali ng Excellent Era. Hinabol siya ni Sumocheng at tinanong kung bakit niya tinanggap ang kanilang kondisyon. Sinabi ni Ye Xiu na kahit siya ay isa sa malalakas na players ng Glory, sa mata ng Excellent Era ay wala na siyang halaga. Dahil hindi nila mapagkakitaan ang kanyang kasikatan, kaya kumuha sila ng bagong leader na handang tumanggap ng endorsement at commercials. Bukod pa rito ay umaasa ang Excellent Era na dahil sa bago nilang leader ay mabibigyan nito ng bagong simula ang grupo upang makabalik sa tuktok ng pro scene. Tinanong ni Sumocheng kung ano na ang kanyang gagawin. Sinabi ni Ye Xiu na magpapahinga muna siya ng isang taon bago bumalik sa pro scene. Napadaan siya sa isang internet shop at naisipan niyang magpalipas muna ng oras dahil sobrang lamig sa labas. Nang nagrenta siya ay naiwan niya ang kanyang I D. Nakita niyang may naglalaro ng Glory kaya naalala niya si Sumocheng dahil pareho sila ng nilalarong class na launcher. Ang player na ito ay si Chen Guo at siya rin ang may-ari ng internet shop. Ngunit sobrang banban nitong maglaro at fifty-two losing streak na. Sa sobrang inis ni Chen ay tumayo siya at nalimutang ilog out ang kanyang account. Sinabi ng attendant na may gumagamit ng kanyang account. Kaya nagmadali siyang bumalik dahil baka ninanakaw na ang kanyang mga equipments. Nakita niyang ginagamit ito ni Ye Xiu at natapos nito ang kanyang losing streak. Sinabi ni Ye Xiu na naka-queue siya nang siya ay umalis, kaya nang magsimula ang laban ay ginamit niya ito. Tinanong ni Chen kung paano niya nagawang manalo, samantalang saglit pa lang siyang umaalis. Sinabi ni Ye Xiu na nagawa niya ito ng forty seconds, at kung hindi malamig ang kanyang kamay ay baka thirty seconds lang. Inisip ni Chen na isa siyang professional player mula sa Excellent Era. Naisip niya na baka siya si Ye Xiu ang misteryosong player na hindi nagpapakilala. Lumapit ang attendant at ibinalik ang naiwang I D ni Ye Xiu. Bigla naman itong kinuha ni Chen. Ngunit nakita niyang iba ang spelling ng kanyang pangalan. Sinabi ni Ye Xiu na nakita niya na nangangailangan sila ng bantay. Sinabi ni Chen na tatanggapin niya si Ye Xiu kung matatalo siya nito ng one-on-one sa Glory. Ngunit sinabi ni Ye Xiu na wala na siyang karakter dahil naibigay na niya ito. Sinabi ni Chen na kung gusto niyang magsimula muli ay mag-open ngayong gabi ang ikasampung server. Nagulat siya nang inilabas ni Ye Xiu ang first generation card. Ibig sabihin nito ay sampung taon ng player si Ye Xiu ng Glory, samantalang siya ay lima pa lang. Sinabi ni Chen na tanggap na siya kung kaya niyang magbantay ng gabi at samahan siyang maglaro habang nag-asikaso ng mga customer. Dumating na ang oras ng pagbubukas ng ikasampung server. Ang mga players ay excited na, kaya nang mag-open ang server ay agad na gumawa ng karakter ang mga ito. Sinabi ni Chen na napakaraming tao, ngunit nagulat siya nang makita na hindi pa nakakagawa ng karakter si Ye Xiu dahil binabasa pa nito ang beginner's guide. Sinabi ni Ye Xiu na sampung taon nang siya ay huling gumawa ng account, kaya nakalimutan na niya ang mga nakasulat dito. Sinabi ni Chen na ordinaryong player lang pala siya, inakala niyang isa rin siyang professional player, kagaya ni Sumucheng at Ye Q na kanyang mga idolo.
Napangiti naman si Ye Xiu nang marinig ito. Tinanong ni Chen Guo kung bakit siya ngumingiti. Sinabi ni Ye Xiu na siya si E Q, ngunit inisip ni Chen Guo na niloloko lang siya ni Ye Xiu, kaya sinabi niyang siya naman si Sumo Cheng. Nakita niya ang pangalan ng karakter ni Ye Xiu na Lord Grim. Sinabi niyang ang ganda ng naisip niyang pangalan. Sinabi ni Ye Xiu na si Sumo Cheng ang nakaisip nito. Nainis na si Chen Guo dahil iniisip niya na nangungulit pa rin si Ye Xiu. Pumasok na si Ye Xiu sa laro at nakitang sobrang dami nga ng tao. Ginawa na niya ang mga beginner's quest at matapos nito ay kinuha niya ang isang sandata na nakatago sa isang chest. Makalipas ang tatlong oras na paglalaro ay naghilamos muna siya para ma-refresh. Pagbalik niya ay nakita niyang nakatulog na si Chen Guo. Bumalik na siya sa laro at naisipang sumali sa isang party para mag-boss hunt. Pumasok na sila sa Green Forest. Ang leader ng party ay si Sleeping Mon at tinuturuan niya ang mga newbie players. Nang lumabas na ang boss monster ay agad itong hinarap ni Sleeping Mon habang tinuturuan ang mga newbies. Ngunit nang pumasok na sa berserk mode ang boss ay nagkunwari na itong hindi niya matamaan ang boss monster upang mapunta sa mga newbies ang aggro nito. Ngunit napansin ni Ye Xiu ang kanyang plano. Plano ni Sleeping Mon na pabayaang mamatay ang mga kaparty upang masolo niya ang boss drop. Kaya nang humingi ito ng heal sa kanya, ay pinabayaan siya ni Ye Xiu. Dahil alam niyang lilipat sa kanya ang aggro ng boss monster, at siya naman ang hahabulin nito. Sinabi ni Sleeping Mon na ibibigay niya ang kalahati ng loot kung tutulungan siya ni Ye Xiu. Ngunit hindi pumayag si Ye Xiu, kaya unti-unting naubos ang buhay ni Sleeping Mon sa bleeding effect. Tawagin na natin si Ye Xiu sa karakter niya na Lord Grim. Si Lord Grim na lang at ang Midnight Cat ang natira sa loob. Nagising na si Chen at sakto na nakita niyang pinatay ni Ye Xiu ang Midnight Cat. Ito ang unang boss kill sa server ten. Paglabas ni Ye Xiu sa raid ay sinalubong siya ng napakaraming spam message na nagsasabing pinabayaan niya ang kanyang mga kaparty na mamatay upang masolo ang drops. Dahil siniraan siya ni Sleeping Mon sa world chat. Binaliwala naman ito ni Ye Xiu at sinubukan muli na pumasok sa raid. Ngunit ang tanging team na naghahanap ng kaparty ay ang grupo ni Sleeping Mon. Napilitan na silang tanggapin si Ye Xiu at pumasok na sila sa Green Forest. Natulala ang grupo nang makita nilang mag-isa niyang pinatay ang Midnight Cat. Kasunod nito ay pumasok naman ang grupo sa Spider Cave, kung saan tinambangan sila ng mga spider. Ngunit baliwala lang ito kay Ye Xiu. Kahit pa dinudumog siya ng mga monsters ay saglit lang niyang inubos ang mga ito. Nang lumabas na ang spider boss ay walang kahirap-hirap rin niya itong tinapos. Ang matindi pa rito ay wala ring ginawa ang kanyang mga kagrupo. Ang team din nila ang nakakuha ng unang first clear ng Spider Cave. Kaya dahil dito nakuha niya ang atensyon ni Blue River. Dahil muntik na nilang makuha ang first clear kung hindi lang nauna sila Lord Grim ng sampung segundo.
Iniisip nilang isa siyang pro player na naglalaro lang ng Smurf account. Kaya iniutos ni Blue River na alamin kung sino si Lord Grim. Sa hindi nila inaasahan, ay may lumabas na hidden boss. Kaya kahit ayaw ni Sleeping Mon ay napilitan siyang ilipat ang party leader kay Ye Xiu dahil mas alam nito ang gagawin. Binigyan ni Ye Xiu ng command ang bawat isa base sa komposisyon ng kanilang grupo. At dahil sa kanyang mga direksyon ay nagtagumpay sila at napatay ang hidden boss. Pinag-uusapan ni Blue River at ng kanyang mga kaklan kung bakit laging sinisiraan ni Sleeping Mon si Lord Grim, samantalang madalas naman niya itong kasama sa party. Biglang may lumabas na anunsyo na nagsasabing nakakuha na naman ng first clear ang grupo nila Lord Grim. Paglabas ni Lord Grim ay nagulat siya sa rami ng friend request ni Blue River. Matapos niyang tanggapin ito, ay agad na nag-message sa kanya si Blue River. Sinabi niyang mula siya sa isang malaking clan na Blue Brook Guild, at ang kanyang tunay na account ay si Blue Bridge Spring Snow. Sinabi niya na kailangan nila ng tulong upang ma-first clear ang Frost Forest. Ngunit sinabi ni Lord Grim na abala pa siya ngayon sa pa-level. Kaya nagkasundo na lang sila na talunin ang record ng fastest time clear, kapalit ng mga rare materials. Ngunit sobrang rare ng mga materials na hinihingi ni Ye Xiu. Bagamat nagulat si Blue River, sa bandang huli ay nagkasundo pa rin sila. Matapos nilang mag-usap ay natulog na si Ye Xiu. Kinagabihan nang siya ay magising, ay nagtataka siya kung bakit masyadong madilim ang computer shop. Ang lahat ng gamers ay seryosong nanonood ng broadcast. Inaanunsyo na pala ng Excellent Era ang pagretiro ni One Autumn Leaf. Ikinalungkot naman ito ng napakarami niyang tagahanga. Lumabas muna si Ye Xiu upang manigarilyo at nakita niyang umiiyak si manager sa sulok. Tinanong niya kung bakit siya umiiyak. Sinabi ni Chen na wala siyang puso dahil hindi niya nararamdaman kung ano ang nangyayari. Sinabi ni Ye Xiu na nararamdaman niya ang lahat, ito ang dahilan kaya umalis siya sa loob habang pinapakita ang tribute para kay Ye Q. Hindi alam ni manager na kung may taong higit na nasasaktan ngayon, ito ay walang iba kung hindi si Ye Xiu. Nang pumasok na sila sa shop ay masama pa rin ang loob ni manager. Sinabi niyang huwag siyang malungkot dahil kung nagretiro man si E Q, ay nandito naman si Ye Xiu. Mas nagalit pa si manager dahil iniisip niya na nagbibiro na naman si Ye Xiu. Pumunta na si Lord Grim sa Frost Forest at nakipagtagpo sa mga miyembro ng Blue Brook Guild. Sinabi ni Lord Grim na kung gusto nilang ma-break ang record, ay kailangan nilang magbago ng party lineup at tanggalin ang healer. Ikinagulat naman ito ng isa sa mga miyembro ng Blue Brook. Ngunit pinagbigyan nila si Lord Grim at pumasok na sila sa loob. Sinabi ni Lord Grim na kaya hindi na nila kailangan ng healer, ay dahil mas kailangan nila ng attacker upang mapatay ang lahat ng monsters ng isang iglap. Inakala naman ng grupo na nagbibiro lang siya. Ngunit sinabi ni Lord Grim na sundan lang nila ang kanyang command. Unti-unti nang nagagalit si Blue River, dahil kagaya rin ng kanyang mga kaguild hindi niya maintindihan ang diskarte ni Lord Grim.
Si Lord Grim ay kasalukuyang napapalibutan ng mga monsters, kaya iniisip nilang katapusan na niya. Ngunit ginawa ni Lord Grim ang Z-Shake upang maiwasang tamaan ng mga monsters. Nagulat si Blue River dahil kahit ang leader ng Blue Brook ay hindi ito kayang gawin. Ang matindi pa rito ay gumagamit lang si Lord Grim ng mga low-level skills, na tanging ang karakter na unspecialized lang ang makakagawa. Nagulat sila dahil hanggang ngayon ay unspecialized pa rin si Lord Grim. Ibig sabihin ay hindi pa rin siya kumukuha ng quest upang magpalit ng class. Sinabi ni Blue River na walang matinong player ang gagawa ng playstyle na ginagawa ni Lord Grim. Habang sila ay namamangha sa ginagawa ni Grim, hindi nila namalayan na ang mga monsters ay papunta na sa kanila. Natauhan lang sila nang biglang magbigay na ng command si Grim. Agad naman nilang sinunod ang lahat ng kanyang sinabi. Nang dahil dito sila ay nagtagumpay at nakagawa ng bagong record para sa fastest time clear ng Frost Forest. Ipinagmamayabang ni Blue River sa ibang mga guild na si Lord Grim ay miyembro na ng Blue Brook. Ngunit agad namang nag-leave si Lord Grim nang matapos na nila ang Frost Forest. Kaya pinagtawanan siya ng kanyang mga kausap. Nakatanggap ng tawag si Chen mula sa kanyang kaibigan na si Tang Ru. Kaya nagmadali siyang sunduin ito. Nang makabalik sila sa computer shop, ay agad na humingi ng tulong si Chen na talunin ni Tang Ru ang isang player na hindi niya matalo. Nanalo naman si Tang nang walang kahirap-hirap. Napansin ni Yeshu na mabilis ang A P M nito. Ngunit natigilan siya nang sabihin ni Tang Ru na masyadong madali ang larong Glory. Sinabi ni Chen na may isa pa siyang kakilala na sa tingin niya ay mahihirapan si Tang. Pinilit niya si Yeshu na labanan ang kanyang kaibigan. Sinabi ni Yeshu na mas exciting ang laban kung may pusta kahit pang sigarilyo lang. Dito naranasan ni Tang na matikman ang mapait na pagkatalo. Sinabi ni Yeshu na mabilis ang kamay ni Tang, ngunit hindi lang ito ang importante sa larong Glory. Inisa-isa rin niya ang mga bagay na kailangan nitong i-improve. Biniro pa niya ito at sinabing kung gusto niyang manalo sa kanya, ay kakailanganin pa niya ng isang daang taon. Ngunit hindi nagustuhan ni Tang ang kanyang biro, at nagpatuloy pa ito sa pakikipagpustahan kay Yeshu. Kahit sunod-sunod na siyang natatalo, ay hindi niya magawang sumuko dahil sa kanyang pride. Sinabi ni Yeshu na itigil na nila ito kung ayaw niyang maipusta pati ang kanyang damit. Kaya kinurot siya ni Chen, at agad na niyakap ang kaibigan. Umalis na si Yeshu at sinabing ang Glory ay hindi ganun kadali kagaya ng kanyang iniisip. Dahil dito nabuo ang determinasyon ni Tang na talunin si Yeshu. Kaya humingi siya ng account kay Chen. Nilibre naman sila ni Yeshu ng merienda gamit ang perang napanalunan. Si Tang naman ay abala sa paggawa ng kanyang karakter. Pinangalanan niya itong Soft Mist at sinabing gusto rin niyang maging unspecialized. Sinabi ni Chen na mahihirapan siya kung gagayahin niya si Yeshu. Dahil kakaiba ang sandata ni Yeshu at nakadisenyo lang ito para sa kanyang playstyle.
Nalungkot si Tang Rao nang malaman ito, ngunit sinabi ni Chen na maaari naman siyang maging battle mage kagaya ng rank one player na si One Autumn Leaf. At kumpleto rin siya sa mga impormasyon tungkol sa kanyang class dahil tagahanga siya ni E Q. Narinig naman ni Ye Xiu ang kanilang usapan at sinabing siya na lang ang magtuturo kay Tang. Sinabi rin niya na marami siyang alam sa paglalaro ng Battle Mage. Sinabi ni manager na wala nang mas hihigit pang tutorial sa isinulat na Battle Mage Guide ng rank one player na si E Q. Sinabi ni Ye Xiu na siyam na taon na ang guide na kanilang binabasa, at madami nang naging update sa laro, kaya gagawa na lang siya ng bagong guide para sa kanila. Habang naninigarilyo sa labas ay aksidente niyang narinig na lumabas na ang World Boss. Narinig din niya na may planong magtulungan ang tatlong malaking guild upang makuha ang first kill nito. Habang nag-uusap ng gagawin ang malalaking guild, ay makikita naman ang isang brawler na nakikipaglaban sa boss monster. May dalawa siyang kaparty, ngunit hindi sila makasabay sa kanya. Sa unang tingin ay akalain mong isang professional player ang brawler. Ngunit habang tumatagal ay makikita na isa rin siyang newbie, at wala pang diskarte. Bigla naman dumating si Lord Grim at iniligtas ang brawler na si Steamed Bun Invasion. Sinabi ni Grim na isali siya nito sa kanilang party. At dahil sa mga direksyon ni Lord Grim ay naging organisado ang galaw ng grupo at unti-unti nilang napababa ang buhay ng World Boss. Hindi makapaniwala ang mga guild leaders na dahil lang sa pamumuno ni Lord Grim, ang grupo ng mga baguhang players ay nagagawang makipagsabayan sa World Boss. At ang mas nakakabilib pa rito ay napabagsak nila ang buhay ng World Boss sa puntong malapit na itong mamatay. Kaya nag-utos na ang mga guild leaders na sugurin ang World Boss. Sinabi ni Steamed Bun Invasion na may malaking grupo ng players na papunta sa kanilang direksyon. Ngunit bago pa sila makalapit, ay pumasok na sa Berserk mode ang World Boss. Nagkaroon ng malakas na pagyanig sa loob ng sementeryo. Nagkabitak-bitak ang paligid dahil sa paggalaw ng lupa. Kasunod nito ay lumabas ang napakaraming zombies. Nagulat ang mga guild leaders sa nangyari, at inisip na maaaring nakagawa si Lord Grim ng two hundred hit combo, kaya pumasok sa Berserk mode ang World Boss. Sinabi ni Grim na kailangan nilang tumakbo. Sumunod naman si Steamed Bun Invasion at ang kanyang mga kaparty. Sinundan sila at hinabol ng World Boss, habang ang mga guild members naman ay sinalubong ng daang-daang zombies na lumabas mula sa lupa. Hindi makaalis ang tatlong guild dahil sa rami ng mga zombies na umaatake sa kanila. Napansin ni Blue River na nawawala ang World Boss. Hindi nila alam na dinala ito nila Lord Grim sa malayo. Nakita ni Steamed Bun Invasion na may isang grupo ng players na papalapit sa kanila. Sinabi ni Lord Grim na huwag siyang mag-alala at isali sila sa kanyang party. Sila pala ay sila Sleeping Mon at ang mga nakasama ni Lord Grim sa loob ng Spider Cave.
Dahil sa pagdating nila ay mas naging mabilis ang damage per second ng grupo laban sa World Boss. Sinubukan pang humabol ng malalaking guild, ngunit dahil sa bilis ng kamay ni Lord Grim at kooperasyon ng buong team, ay hindi na nila nagawang makahabol pa. At nakuha na naman nila Lord Grim ang first clear ng ikasampung server. Ito ang first clear ng World Boss na Blood Gunner.